Hello, hello mga mare! Ito na naman ang ating recipe for today's video. Ginataan na kalabasa at talong na may dilis. Ayan, mga mare, ang ating ulam. Masarap yan. Siyempre, huhugasan natin ang kalabasa at saka talong para malinis ang ating kinakain. At ito na, maggigisa na tayo ng bawang, luya, at saka sibuyas. Ayan, mare, ang aking rekado. Nilagyan ko ng maraming sibuyas, mare, kasi malaki ang aking sibuyas. At ilalagay na natin ang dilis. Dilis yan, mare, binilad ko dito. Ilalagay na natin ang kalabasa, pangpalinaw ng mata. Pero sa akin, pera ang pangpalinaw ng mata. At ito na ang ating gata. Powder yan, mare, kaya tinunaw ko ng mainit na tubig. Mekos-mekos natin para matunaw ang powdered, mga mare. Pagkatapos, ilalagay na natin. Saan ka pa, mare, masarap yan. At ilalagay din natin ang ating bagoong. Ay, konti na lang yan, mare, kay ubos na pala ang aking bagoong. Kaya dinagdagan ko ng asin at ilalagay din natin ang aking talong. Ating talong, isang buong talong yan, ang laki, mga mare. Hayaan lang natin na maluto, mare. At maghanda-handa na kayo dyan ng mga kanin ninyo. At kakain na naman tayo. Linagyan ko pala ng tatlong pirasong sili para mabango-bango. At ito na, kainan na, mga mare at pare. Enjoy cooking. Happy watching, mga mare at pare. Follow me for more.